Haba nito, oh. Sarap mamasyal dito, lalo pag yung ano, yung alas sais ng umaga, yung wala pang araw. Talagang napakasarap dito. Malamig yung hangin, katulad nun, oh. Oh. Lalo kung meron kayong nililigawan dito na ano, na talagang dadalhin nyo rito. Naku, talagang mapapasagot nila kayo eh. Talagang sobrang ganda nito, ewan ko na lang. Tapos banggitin niyo lahat ng mga pangako niyo. Naku, ewan ko kung di pa kayo sagutin yan. Diba? Pati si Messi nandito. Ayun, oh. Talagang, ayun, Messi. Talagang pati yung ano, football player, talagang pumupunta rito sa may Dampalit Mega Dike, no? Talagang malupit dito. Oh, ayun, no? Nakita niyo guys, ayun, no? Si ano, si Messi. Pati si Curry nandito, oh. Oh, ayun si Stephen Curry nandito rin. Ayun, oh. Oh. Kanina si Messi. Ayun, si Curry. Ayun, oh. Talagang ano, sikat na sikat talaga tong ating uh, Dampalit Mega Dike. Hmm. Ano yung sandaan nyo, te? Eto? Pang okoy? Ah, one fifty. Ano yung sandaan kanina?
Ay, nakuha na po. Ito, one twenty.
Ay, nakuha na.
Oh, marami yan.
Hmm, one twenty kay nanay, oh.
Di yan, ano.
Eh, yung ang alamang, alimango nyo, nay?
three hundred na lang lahat.
three hundred
Lahat. Oh, ito, ay, eighty.
eighty. Bukas kaya marami kayong ano dito bukas, no?
Yan o, eighty na lang, kuya. Tay. eighty po, sandaan po yan.
Hindi nga ayaw maniwala nito.
Magpapapalit ako, ako naman maubusan
Kaya pala naamoy ka doon, ka doon.
Ito talagang tumatalon pa talaga sa pagkasariwa, oh. Mm.
Hindi na ka, Concepcion.
Ayan, no? Oh.
Ha, huwag ka muna alis, huwag ka muna alis.
Mm.
Baka may fifty ka lang, kuya. Ilang kilo ba yan sa inyo, oy?
Nagbayad na nga ako, hingan mo pa ako.
Sariwang sariwa talaga guys, oh. Nakita niyo naman to, no? Ayan, oh, kulay pa lang. Mm. Ganito, ihalabos. Lagyan lang ng konting asin, konting uh, pampasarap. Ayun, tumatalo, no? Mm, ayun, no?
Isang ganito? Ano sa'yo, kuya?
Ate, magkano isang ganito?
one fifty lang eh.
one fifty daw na.
Eh, pahingi ako ng ano na plastic.
Ayun, oh, nag-harvest si na kuya sa baba. Yan, then meron tayong alimasag doon, or alimango. Yan, oh. Bukas ba, ate, araw ng linggo meron din? Ayun. Araw-araw. So, araw-araw po ang bentahan natin dito sa may loob ng Dampalit, no?
Gina G, yung babae, gandang-ganda sa sarili.
Hindi ko pa rin nakikita mukha nun.
Kaya magkano alimango, kuya?
Dito, three fifty na lang.
three fifty. Dito po, three hundred.
Doon, three hundred.
Hindi.
Ano, masarap yan, bo.
Ito tayo, seventy na lang oh.
seventy kilo. Ahas.
Malabang
Oo, oh, malaban.
Ah, ang tawag yan, no? Igat.
Malabanos po yan.
Malabanos.
Yung igat ko kasi sa, sa tabang na bubuhay mo. Ito sa alat.
So, iba rin presyo nito, kuya.
Alan? Ilan na?
four hundred.
Ah, four hundred dahil malaki, no?
Sanda-sandaan na lang ako yan. Padatumpo.
Kaya tayo sa may sandaan.
Ah, sanda-sandaan na lang ako. Ayan, sandaan. Oh, bilang.
Ito, isang daan, no? Sakto pang gulay, pwede, oh. Panahog sa gulay.
Ito nga, yan, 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 yan. Sa, ang gitna, yung gitna.
Hey, maliliit yan, pero yung loob niyan, puro aligyo.
Bakit ko dito?
Sa sugpo na to, kuya, magkano?
four hundred na lang yan, boss.
four hundred. Ano yung ice candy, ate?
Wala po.
Akala ko ice candy tinda eh. Ah?
Tubig. Tubig at saka
Ah, nanghuli ho ba kayo? May nahuli ho ba? Wala naman.
May onte.
<laughs> Naku, yung konti na yan, marami yan. Sige po. Akala ko nagtitinda si ate ng ice candy. Oo, dapat ice candy kasi mainit. Alright. Okay, no? Kasi gusto niyo mag-C R dito. Kuya, libre ba? Bakante ba ito, kuya? O yan, no? Ito yung C R na ano, open air. Air condition. <laughs> Hindi, joke lang po yun. Okay, so good morning, good morning, good morning po, no, sa ating lahat at welcome po sa ating Kuya Ed P H. At nandito na naman tayo, guys, no, sa isang biyahe. Ang biyahe po natin ngayon, guys, ay papunta po tayo ng Dampalit Mega Dike. So ayan, no. So pasyalan natin tong ating uh, Mega Dike ulit, no. So dito tayo ngayon sa may uh, Dampalit Bridge. So may mga nagtatanong kung saan daw po ba ang likuan. So ayan lang po, no. So nandito tayo ngayon sa may uh, Dampalit Bridge. At uh, pakita ko sa inyo, no, kung uh, saan tayo liliko. Yung sa ganun eh, sa, uh, kasi may nalilito rito eh sa biyahe natin. Yung mga bumabiyahe papunta rito, no. Ayan. Hop. Dito tayo sa may kak-, ito, pag nakita niyo yung ano, yung simbahan na yon, kakaliwa kayo rito. Ito po yung way papunta po ng ano, ng Dampalit Mega Dike. So tara, samahan niyo ako at puntahan natin tong muli ating ating itong Uy, anong sakyan nila kuya oh. Ayos to ah. Vintage. Uy. Ayos yun ah. Vintage. Ah, malog. Alright, so I think no, papunta rin yun ng ano ng uh, Dampalit. Kasi sa karamihan po ng dumaan, hindi man lahat, pero marami ring pupunta rin ng umaga, gantong uh, mga gantong oras ay uh, yung iba is papunta po ng ano, Dampalit. So uh, titignan natin kung dediretso sila rin sa loob. Makikita natin sila din sa labas sa loob mamaya.
Okay, dito pwede na
So yun no. Then pag may nakita kayo rito na gate na pula, ito po yun, kakaliwa kayo rito, kaliwa. Papasok po yan sa taas. Ayun, sa ano, paakyat ng konti. Medyo maalog ah, dahil uh, itong kalsadahan natin dito. Iyan. Yun lang, medyo ano rito, no, uh, yung kalsada natin dito. Ganito. So, hanggang ano lang naman to, hindi naman to mahaba. Hanggang bungad lang dito. Then, uh, pagpasok naman doon sa loob, is uh, sementado naman na. Dito lang. Dito lang siya sa may uh, papasok ng uh, Dampalit Mega Dike. Itong ating, uh, ano ngayon, itong rough road na to. Pero I think, siguro gagawin to kasi may mga bakal eh, no? Mm. Mm, napaghahalata yung service natin, daming kalampag. Oh, yan. Ganda ng sikat ng araw. Ang oras ay uh, six thirty at talagang uh, wala pang hapdi sa balat, no? Kaya talagang magandang mamasyal dito ng mga gantong oras.
Hindi makakapasok kasi ano.
Uy, for sale bill dyan, no? Malino mo. Ayos, oh. Ganda, oh. Uy, ang cute nito. Magkano yung ganyan nyo, kuya? Ilang buwan yan? Ah, three months.
Dalawa yan, ayun oh. Mabait yan eh.
Oo nga eh.
Dalawa yan, ayun.
Magkano yung ganyan nyo, kuya?
Bigay ko na nga yan kahit limang libo.
Limang libo, no?
Ayun, sais.
Mura na yan.
Oo. Ilang buwan yan? Ilang buwan?
Tatlo.
Tatlong buwan. Hindi yung ano,
Sais.
yung pinsan ko kasi nagpapahanap din. Hindi, hindi sa akin.
Kaya lalaki na lang ito, dalawa.
Ah, lalaki. Dalawang buwan, no? Importante yung buwan niya. Dalawang buwan. Pero anong ano yan, purong ano? Or may lahi lang siya na ano?
Ang tatay na, eh, nanay niya na yun.
Ayun, oo.
Ang tatay nito imported kay Kapitan Carlo.
Ah, okay. Kaya na okay na rin. Okay, kuya, thank you, kuya. Ipapakita ko sa kanila. Thank you, boss. five K, no? Wala nang ano yun. Wala nang ano, no?
Ano na.
So, maraming pumunta ng maaga at uh, yung maaga na yun, syempre, maaga sila makakalabas dito. Kasi pag lumabas yung init ng araw, naku, ang sakit sa balat niyan talaga. Lalo pag ano dito, guys, maganda ito pag Sabado Linggo, no? Itong ating um, Malabon Mega Dike na to, or dahil uh, Dampalit. Ay, uh, isa sa mga dyan is yung attraction nilang mga binibentang mga sariwang hipon dito, no? Tsaka po yung mga alimango na talaga nagagalawan pa. So last week is uh, galing tayo dito, is nakita niyo naman, no, yung ating ano. Ano na, kaya pa? <laughs> Wala, maganda exercise yan. Alright. Alright, so nandito tayo ngayon sa loob ng uh, Malabon Mega Dike, no? So yun, so good morning, good morning, good morning, good morning po sa ating lahat. Nandito na naman tayo, no? Nakabalik na naman sa isang biyahe papuntang Dampalit Mega Dike na to. So ayun, no? So nakita niyo naman, no, ginagawa siya ngayon. So hindi natin alam kung anong kalalabasan niyan mga after mga ilang buwan. Malamang yan, magandang, magandang, maganda na yan. Lalo. Yung maganda, lalo pang pinaganda kasi nakita niyo naman, di ba? No, so may kainan dito. Wala kayong problema sa kainan dito, no? Yan. May siomai. Ayun, nakita natin yung siomai. Kapihan, may kapihan din tayo sa may bandang gitna. Siyempre, pinakamaganda dyan, mag-picnic. Ito, may picnic. O, sinananay ka tayo. Ayun, oh. Oh, may mga nagpipicnic dito, oh. Oh.
Alam natin na ang bagong Jerusalem.
Alright, so nandito pa rin tayo sa loob ng uh, Dampalit Mega Dike, no? Grabe, no? Kala mo piyesta, no? Yung tao, nakita nyo guys, no, kung gaano karami ang tao. So yun, no? So nakakatuwang magano dito na mamasyal, lalo pag araw po ng Sabado, Linggo, no? Grabe, no? Talaga namang napakaganda. Unang-una, especially, hindi nyo kayo kailangan magdala ng pagkain dahil may mga kainan kayo dito, yun, no? Oh. Talagang uh, panalo-panalo. Mm, pay as you order. five pesos rice ulam. Breakfast treat.
Limang piso yung ulam, tay. Ano, kanin. Sampung piso yung ulam.
O, kain na. Murang-mura. O, saan ka pa makakuha ng ganyang kamura?
Oo, di ba? Oo. Oh, pwedeng libre. <laughs> Basta't mag after na magbabayad.
Tanong mo na yung pangalan ko.
<laughs> Yun. Okay. So, meron tayo ditong breakfast street. Dito lang po yan sa may Dampalit Mega Dike. Okay. Parang ngayon lang, parang ngayon lang, nakaraan meron ba yan? Meron ba kayo nakaraan? Meron ba kayo nakaraan? Nakaraang linggo? Ah, okay. Dahil tinanghali lang siguro ako.
Pangalawang linggo na ito namin.
Ah, okay po. Okay, thank you po. Thank you po. Alright, so yun, no, nakita niyo naman yung ano, no, grabe, no. Then dito yung mga tinda-tinda rito. So hindi mawawala yung mga tinda nating hipon. At syempre mga kapihan po dyan, grabe, no. Tulad dito may mga hipon dito, no. Ah, wala yata silang harvest ngayon, ah. So dito may maraming harvest dito. May mga, lalo pag panahon ng linggo, marami dito. Ito, oh. Oh. Kaya magkatakal dito, one fifty.
one fifty lang.
Okay, so one fifty, no? Thank you, te.
Ayan po, two hundred po yan.
Sa limango nyo,
three hundred po.
three hundred. Okay, three hundred, oh. Halo na to, babae, lalaki, no? Parang konti hipon natin ngayon, ah.
Maray ko yan, nasa
Ah, ah, marami pa. Marami pa iangat. Eh, yung sugpo natin, three hundred.
three hundred na lang yan.
Hmm, ayun, oh. Gumagalaw pa yung paa. Alright, so, ayun, oh. Dito muna tayo. Uy, may bahay, ano, bahay kubo, oh. May kubo-kubo. Ayos to, ah. Parang piyesta, no? Ang daming tao. Oh. Ang lupit. Maganda kasi dito, guys, lalo mamasyal kayo rito. Ah, mga alas sais, alas siyete, talagang uh, blockbusteran dito, no? Yung uh, pamamasyal natin dito na talagang uh, oh, hipon, no? Ang daming hipon na tinda. So, yun. So, kapihan, kainan, at uh, pasyalan na dito na halos, no? Talagang uh, blockbuster tong lakad natin. Dami, oh. Parang sa ano, no? Parang, oh, ganda, oh. Dami. Actually, yung iba rito is galing sa iba't ibang lugar. Hindi lang dito sa may mga Malabon, na may mga nanggagaling pa ng Pasig dito, ang layo. Minsan, nakarakwentuhan ko nakaraan, galing pa ng Parañaque, no? Talagang uh, dinadayo talaga itong ating Malabon Dampalit Mega Dike. So, yun, oh. So, yun, oh. So, uy, kape, oh. Oh, di ba? So, meron dito mga nag, ano, mga nag, uh, ano, tawag ito, Zumba. Siyempre, hindi mawawala yung kutsenta natin dyan ni tatay, ayun, oh. Mahaba yan, guys, no? Nakita nyo, no? Ayun, oh, hanggang dulo po yan. So, nasa may bandang ano na tayo, bandang gitna. Itong uh, kinalalagyan na lalagyan natin. Oh, yun, may nangangawil dun, no?
So, yun no, kung ano dito, marami kasi nag-ano dito, marami nag-ensayo, lalo yung mga naka-road bike. So, yun lang, no. So, konting ingat lang din talaga, dahil talaga ng mga minsan may mabibilis sila na magpatakbo yung mga kababayan natin dito dahil nag-iensayo sila. Pero yung ano, pag may alaga tayong ano dito, yung alagang aso dalhin, pwede naman dalhin, kaya lang itali nyo kasi minsan may mga nagbabike kasi. Ang haba yan, ganda niya sa dulo, <laughs> sa dulo doon, no. O, di ba? Gaano kahaba yung ano natin, pupuntahan natin. So yun, no, nakakatuwa lang dahil meron tayong ganitong pasyalan sa may Malabon. So yung hipon, hindi talaga mawawala yan. Tsaka yung mga ano, mga tinda-tinda rito. Mga nagja-jogging, yan sina kuya, nagja-jogging. Oh. So update tayo ng oras, no? Ang oras po ay seven A M in the morning. So ito po ang ating sitwasyon, no, dito sa ating uh, Mega Dike. So grabe, ang daming namamasyal. Siyempre, hindi mawawala dyan yung ating uh, kapihan sa may gitna. Meron tayong kapihan dyan. Then doon, no, kanto-kanto, putol-putol kasi yung ano, yung pinagtatambayan ng mga pogi. Meron din sa may dulo. Meron din dito. Kumbaga kanya-kanyang ano to, lugar. Ayan, oh, tulad dito. Ito masarap din yung ano, dito rin ako nagkakape minsan. Magkano sa mo, te?
Dito sa puti, one fifty.
one fifty. Eh dito, ah, one fifty, tumatalon pa talaga.
one fifty oh.
Oh, ayun, oh, tumalon. Hmm, may sugpo. Te, magkano sugpo mo, te?
nine hundred oh.
nine hundred. Bakit? Laki kasi, oh. Pwedeng i-buttered, ano, buttered, uh, garlic butter. Ayun, nakita niyo, talagang umano talaga, oh. Lumalangoy-langoy pa talaga, oh.
Ay, uwi mo na to.
Dito naman, eto, sariwa talaga, oh. Nakita niyo naman, guys, oh. Talagang ano po, ah, uh, humihingi, ano pa, gumagalaw-galaw pa.
Pero pero ligo ka na ba?
Kap.
Pero pero ligo ka na ba?
Kumare, ano, wanted.
<laughs> Pag dalawa kuya, one fifty na lang bibig.
Dalawa kuhanin mo, eighty na
Dalawa, one fifty. Ito, panahog na panahog talaga, oh. Hindi nga panahog, eh, kahit na iha, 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 ano, kalabos.
Kaya na boss.
<coughs> Ito, ang ganda nito. Magkano dito, te?
Ito hanggang one thirty bigyan cakes.
one thirty. Grabe, no? Ang ganda, no? Kita niyo naman, guys, kung gano'n kasi kasariwa, no?
Mm, swahits.
Mm, suwahe.
Haluan po yan. May sugahe, may sugpo.
Dito lang to sa may Malabon. Fish, ah, Malabon ano?
Mega dike.
Mega Dike. Yan. So dito mo, te, magkano, te?
two fifty na lang po yan.
two fifty.
Lahat yan. Lahat na.
Wala, two fifty, oh.
Talabas, kwenta.
Talaba, fifty. Okay.
Bitang daw, Mark.
Ayun, marami ring tao sa grupo doon, no? Kumbaga, hiwa-hiwalay eh. Meron din po sa may banda dulo. Haba nito, oh. Sarap mamasyal dito, lalo pag yung ano, yung alas sais ng umaga, yung wala pang araw. Talagang napakasarap dito. Malamig yung hangin, katulad nun, oh. Oo. Lalo kung meron kayong nililigawan dito na ano, na talagang dadalhin nyo rito. Naku, talagang mapapasagot nila kayo eh. Talagang sobrang ganda nito, ewan ko na lang. Tapos banggitin niyo lahat ng mga pangako niyo. Naku, ewan ko kung di pa kayo sagutin yan, di ba? Oh, ganun lang po yun. Dahil dito may kapihan din dito. May mga nagtitinda rin dito ng ano, ng mga hipon ditong area dito. Itong putol na to. Oh, wala yata ah. Ito yung putol, no? Pero meron pa hanggang dulo yan, doon sa dulo. Okay, so guys, magpapaalam na tayo sa inyo, no? Grabe, no? Si, ano, pati si Messi nandito. Ayun, no? Talagang, ayun, Messi. Talagang pati yung, ano, football player, talagang pumupunta rito sa may Dampalit Mega Dike, no? Talagang malupit dito. Oh, ayun, no? Nakita nyo guys, ayun, no? Si, ano, si Messi. Pati si Curry nandito, oh. Oh, ayun, si Stephen Curry nandito rin. Ayun, no? Oh. Kanina si Messi. Ayun, si Curry. Ayun, oh. Talagang, ano, sikat na sikat talaga itong ating uh, Dampalit Mega Dike. Hmm, di ba? Kanina si Messi. Ngayon si Curry. Oh, di ba? Okay, so <laughs> okay, so guys, hanggang dito lang po tayo, no. At uh, maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang panonood po sa ating mga videos. And uh, good morning to everyone, guys. Ayun, no, sa palabas na po tayo at uh, medyo mainit na ng ano, no, tumutusok na po yung init ng araw. At ang oras po ay alas otso ng umaga na talagang uh, damang-dama mo, no, yung init. Okay, so hanggang dito lang po tayo and uh, thank you everyone, guys.
Bird.